Ayan aking mga visitors.
Bandang saan? Bandang ano pangalan?
Hi, James! Ayan, si James. Nagdala silang motor.
Hindi, pasabi nila ng pangalan niya.
Ayan. Ayan si Vince. Ayan. Yung aking mga babe, mga bagong, bagong babies ko si James. Ayan.
Kalumbang na lang naman yun.
Hala, dito kami ngayon. Ah. Hi! Ano ko to? Ayan, i-content ko sila sa aking reels.
So ayun, bale, binisita namin yung best friend ko na ang hirap kontakin.
Ayan. Huh?
So kaya ano ko, ito uuwi na to, so aalis na kami.
Uwi na ako. <laughs> Ayan. Uwi na ako.
So much as gusto ko magtagal.
<laughs> Wala, hindi na sila.
Tatlong beses po ako sumigaw sa harap ng pintuan nila.
Ah, wala. Hindi mabuti, chinat niya ako.
Chinat-chinat ko lang si tita.
Ayan, dito sila.
Ayan, ganun yun. So,
Wow, ang ganda na ng motor ni Kuya Vince.
yes, 24 model na Aerox.
That's nice. Wow.
Sorry, hindi pogi yung may-ari.
Ah, galing naman.
<laughs> Ayan. Sige.
Oh, ingat kayo pag-uwi.
See you sometime soon again.
Bye-bye. Bye-bye, bye-bye.
If makita
Bye-bye. Bye-bye, baby. Bye-bye. Bye-bye. Ingat kayo.
niyo ulit ako sa susunod na reels ni Tita Boy.
Uy, ang buhok mo, ayos ah. <laughs> Ayan.
Which means, buhay pa ako.
Wow, no? Para ka naman ano ah.
<laughs> Buhay pa.
O, ingat pag-drive.
Pabok ko eh. May girlfriend eh.
Oh.
<laughs> Sabi niya, okay daw tignan pag nasa kaliwa eh.
Wow, may girlfriend na. <laughs>
Ganun talaga. Ah, sige.
Ayan. Ah, sige, ingat, ingat kayo, ingat. Yan aking mga visitors. Ayan. Oy, ingat kayo. Bye-bye, James. Daan na lang kayo ulit dito.
Soon.
Bye-bye. Ayan. Buti na lang nag-chat sa akin. Hi, good evening. <laughs> Ayan. <coughs> May ubo pa ako. <coughs> Ayan. Nandito. Bye.